Kamusta mga kajobos at good morning po sa inyo lahat. At sa araw na to mga kajobos ay uh, i-share ko po sa inyo yung mga iba't ibang uh, abs exercise na pwede nyong gawin sa inyong mga bahay. So ngayon mga kajobos ay araw ng Sabado at family day ngayon. At yun nga, dahil nga Sabado ngayon at wala akong gagawin mga kajobos ay naisipan ko na lang na mag-vlog para consistent tayo sa lahat sa pagbablog at sa home workout. So yun mga kajobos, bago ang lahat, sa mga napadaan nga lang pala sa aking channel at sa mga bago lang po dito, ay huwag niyo pong kalimutang suportahan ang aking munting YouTube channel by clicking the subscribe button at ganoon na rin po yung notification bell button mga kajobos para kayo po ang unang ma-update kapag may mga bagong post na video kagaya po nito. At yan mga kajobos, kung nakikita nyo at nagtataka kayo kung bakit may bunot ako sa harapan. So yan yung aking gagamitin uh, uh, equipment para sa aking abs exercise. So uh, pwede siyang pang-alternate sa ab roller. So wala tayong ab roller, bunot lang. So goods na goods lang yan mga kajobos at ipapakita ko sa inyo kung paano siya gamitin para sa abs. So ano pang hinihintay nyo mga kajobos? Let's go! Alright mga kajobos, bali ito na yung unang exercise na gagawin ko gamit yung bunot. So naglagay lang ako ng sapin sa tuhod para hindi masakit. So gagawin ko siyang four set mga kajobos and then twelve to fifteen repetition. Let's go! So panoorin nyo ito mga kajobos at napaka-epektibo nito para sa abs natin. Last one. Okay mga kajobos, bali pangalawang set ko na. At unang set pa lang ay ramdam ko na yung tama sa aking abdominal. So let's go. fifteen repetition.
At yan mga kajobos, bali ito naman yung uh, second exercise para sa abs natin. Let's go! At kung gusto nyo naman po lagyan ng konting twist at para talagang uh, tamaan yung upper at lower abs natin ay pwede nyo namang ibaba yung mga siko nyo mga kajobos para talagang uh, maganda yung pump sa ating abs. Kagaya po nito mga kajobos, panoorin nyo po. At para naman po mga kajobos sa third exercise natin para sa abs ay gagamit pa rin po ako ng bunot at panoorin nyo po ito mga kajobos at ito po ay uh, napaka-epektibo. Let's go!
At sa pinakanghuling exercise naman natin mga kajobos para sa abs ay planking naman. So, let's go! At syempre mga kajobos, para kumpleto yung uh, araw natin ay sasamahan ko na rin siya ng uh, power twister exercise para solid yung pump sa muscle natin. So gagawin ko siyang four set and then fifteen repetition.
At yun, bali pang third set na. At mga kajobos, pang four set na natin at pinakang huling uh, exercise natin. Let's go! Alright mga kajobos, at natapos na ako sa ginawa kong abs exercise gamit ang uh, bunot at yung power twister ko gamit yung uh, sixty kilos na power twister. At sana po eh may napulot kayong uh, konting technique at kaalaman sa ginawa kong exercise, and then sana po eh nakatulong sa inyong mga fitness journey yung ginawa kong video para sa araw na ito. At bago ko pala tapusin ang vlog na to mga kajobos, ay gusto ko lang ulit magpasalamat sa inyong lahat. At road to four thousand subscriber na tayo mga kajobos. Maraming maraming salamat po sa inyong uh, solid na uh, suporta at sa pagtitiwala sa aking uh, channel. Kung uh, wala po kayo dyan mga kajobos, ay wala rin ako dito sa inyong harapan na nagbablog. So shoutout po sa lahat ng ating mga silent viewer dyan, sa mga O F W at uh, mga solid na sumusuporta sa aking uh, channel. Yon. So sa mga hindi pa po nagsusubscribe dyan mga kajobos ay uh, huwag niyo pong kalimutan uh, suportahan ang aking channel by clicking the subscribe button at i-hit nyo na rin po yung notification bell button mga kajobos para kayo po ang unang ma-update sa mga pinopost kong video dito po sa aking channel. So yun mga kajobos, at dito ko lang muna ulit tatapusin ang vlog na to. At keep safe po sa lahat mga kajobos. I love you all. Peace out.